Nag-charge yung isa, yung cellphone ko.
Paano na daw yan?
Wala pa akong dalawang oras. Sabihin ko lang dalawang oras. Ay, naka-live si Sisi, ano, si...
Dalawa na lang. Ano pangalan ko? Nauubusan na ako.
Yung anak ko. Nag-ano siya, nagsipag siya ngayon gumawa ng video niya sa TikTok. Mm.
Wala na. Bukas na to.
Matagal pa yang sa'yo, James, no? Ano lang, one twenty pa lang. Huwag kang mag-alala, James. Pag na ano, tatambayan kita. Tatambayan kita pag nag-live ka.
Ayan guys, one hundred ninety-nine pesos na lang po
Ang ganda ng suot ni Rose, oh. Tita, tulog na ako. Maaga pa bukas, tita. O sige, James. Nag-aaral ka pa lang, James? Nag-aaral ka pa o magtatrabaho ka na? Thank you, ha. Thank you sa ano, James.
Oo, laban lang tayo, James. Laban lang. Uy, kumusta na pala dyan sa Bayo, ano no, sa Butuan? Maganda na rin siguro dyan. Nakatira ako dyan dati, mga ilang ano nga lang, ano, yung bahain na lugar dati, Espe- Esperanza yata yun. Yung lagi, ano siya, yung laging may tubig yung lugar na yun. Yung mga bahay naka, ano sa tubig. Pero malinaw yung tubig. Malinaw, hindi siya ma, ano, kasi ma, ma parang mabato-bato yung lupa na yun. Thank you rin, thank you rin, James. Thank you, thank you na nagkakilala tayo. Nawa nga makauwi kami ng Mindanao. Tagal na rin ako hindi nakauwi. Miss ko na rin ang Mindanao. Ah, na, sabi ng aking manok, matulog ka na, matulog ka na. Yung manok ko malinggit lang yan siya, James. Malapit na rin ako mag, ano, mag-end James, oh. Ano na, ah, ano na lang, mga pasubrahan ko kasi, mga twenty, twenty minutes na lang. Kaya, pwede ka na mag-out, James. Sige, tulog ka na. God bless. Thank you, thank you very much. God bless. Ayan.